Alright, Pilipinas, buong mundo, buong universe, magandang hapon po sa inyong lahat.
Maayong hapon kaninyong tanan mga kapartners.
Naimbag a malem.
Maupay nga kulop.
Mayap a gatpanapon.
At buenas tardes, mi amigos, mi amigas.
Good afternoon po sa inyong lahat. Saan man kayong bahagi ng mundo, wini-welcome namin kayo.
Dito sa paboritong tambayan ng mga nagnenegosyo at kanilang kasosyo, dito lang sa Patok, may oportunidad sa bawat katok.
Patok, may oportunidad sa bawat katok. Kung nais nyo kaming katok, maaari pong tumawag sa eight eight three six three eight seven five o sa eight eight zero one nine eight three six.
At pwede nyo rin kaming i-text sa zero nine two seven, five four zero, two two four one.
At syempre, mag-iwan ng inyong comment at greeting sa ating Facebook at YouTube live stream sa D Z A R ten twenty-six at sa Patok sa D Z A R.
At live na live po tayo mga kapartners at kitang-kita tayo sa G S A T Channel forty nationwide. Ayan.
And kami niyo mga kasama ngayong hapon, ako si kapartner Wella.
At ako naman si kapartner Jillian.
Kumusta po ang inyong hapon, mga kapartner?
Mm-mm.
Ayan, kumusta po ang inyong pananghalian?
<laughs>
Mm-mm. Ang ating pag-uusapan ngayon ay sarap na forever. Meron pa palang forever.
Ayun.
Oo.
<laughs>
Saan ba natin ito pwedeng matagpuan? Ipakilala mo nga ang ating mga kasama ngayong hapon, kapartner Jillian.
Ayan mga kapartners, isa sa ating makakapanayam via Zoom. Online natin na bisita mga kapartners ay walang iba kundi si kapartner Kelvin Berang, ang manager ng D'KING Sisig live from Davao City. Welcome po kapartner Kelvin. Kamusta po kayo dyan?
Ay, magandang hapon po sa inyo nandyan sa studio. And good afternoon po.
Wow.
Baka meron kang gustong i-shout out bago tayo mag-start.
Ah, uh, pa-shout out po sa lahat ng mga nanonood ngayon sa programang Patok and sa lahat po na nanonood ngayon, welcome po sa uh, live na programa ngayon.
Mm-mm. Yun.
Aming nakikita parang nasa event ba yan? Ano bang parang may pop-up bazaar ba dyan? Ano ba yung lugar nyo dyan, kapartner Kelvin?
Ah, yes po, actually nandito po ako ngayon kasama yung team namin sa D'KING Sisig. Nandito kami ngayon sa Lupon, uh, Davao Oriental.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Uh, araw ng Lupon and at the same time festival po nila ngayon uh, for the whole week, for like uh, five days na festival nila.
Mm-hmm.
So, ginrab namin yung opportunity na makapwesto, maka, ah, makapagtinda dito sa ano nila, sa lugar nila.
Mhm. Nabalitaan namin na sa mga fiesta sa Mindanao parang nagiging suki na ang D'KING Sisig Corner. Oo.
Ah, yes.
Pinagkakaguluhan, pinipilahan.
Yeah, yan din yung na ano namin na natatanggap namin na mga comments, ah, even sa ah, su- ah, customer namin na dito, nasabi sila sa amin na okay yung ano niyo, okay yung ganyan ganyan.
Mm.
Doon sa ano, doon sa nangyari na festival doon sa Agusan del Sur, tina-
Mm.
Mhm.
ah, tinawag nila na Naliyagan Festival. Doon, ang daming tao, buong Agusan del Sur nagpupuntahan doon sa ah, nagpupuntahan doon sa ah, Kapitolyo ng Agusan del Sur.
Mhm. Mhm.
Nagsa, nagsasabi sila yung mga naka- kumakain, nagsasabi sila, eh masarap yung ano niyo, ah, yung sisig. May ano pa nga eh, may may isang customer pa nga nagsabi doon na ano na ah bin biniblog, uh, binlog na yung isang ano, isang sisigan doon sa ano, kabila-kabila. Pero bakit daw dito sa ano, sa D'KING Sisig, bakit iba yung lasa, ganun ganon.
Wow.
So nasarapan talaga sila sa ano namin, sa pro- pro- produkto namin.
Hmm.
Mm.
Meron ba kayong secret ingredient na hindi pwedeng i-reveal?
<laughs>
Actually, meron talaga kaming secret ingredient sa The King, Si- The King Sisig.
<laughs> Meron secret ingredient, mhm.
Oo.
Ah, with love lang yun sa pagluto.
Mm.
Ayun.
<chuckles> Ayun.
Yun ang gusto ko kasi nga 'di ba mm.
Para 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 ano, para hindi makalimutan talaga yung lasa ng ano, ng
Mm.
Oo.
produkto namin.
Tama. Ayan, ka-partner Kelvin, paano po nagsimula itong D'KING Sisig at ano po ang inspirasyon ninyo sa pagpapatayo ng ganitong klaseng konsepto ng negosyo?
Mhm.
Actually, ah nag-start yung business ng D'KING Sisig way back twenty twenty-three. I think magti two years na ngayon this year.
Mm.
Uh, like uh, December or ay, ay, uh, September I mean. Na may kasama akong uh, kasama ko yung kaibigan ko na ano, kumain kami sa isang uh, sisigan uh, dito lang din sa Mindanao.
Mm.
Then na ano, pagtikim namin sa sisig nila, masarap din, okay lang din. Uh, maano siya. Then kami, yung kami mga kasama na uh, friends ko, puro ano, puro mahilig sa kainan, puro mahilig sa pagluluto, puro sa mahilig sa ganun, ano, puro sa kain, ganun ganon.
Oo. Mm.
So na ano namin, naisip namin na ah Nagkukuya man ako sa ano ko, sa, sa ano sa friend ko. Kuya, paano kaya kung ano, mag-ano tayo nito, mag, mag, mag kung sa Bisaya pa, magtukod ba o mag ano, Tagalog na magtukod, magtayo.
Mm.
Magtayo kay magtayo tayo ng ganitong business. Try natin kahit ano lang kasi yung nakainan namin, ano lang yun. Ah, alam mo yung tent tent lang na walang bayad sa tabi ng daan.
Mm,
Oo.
Nagpepwesto sila.
mm.
Then after ng magpwesto, ah, ten P M or eleven P M, baklas na naman.
Hmm.
Ganon, ganon yung nangyayari. Ay, ganon yung ano, yung nakita namin. Dun, dun, dun din namin ginaya. Kumbaga, kumbaga doon namin yung ano ba, kinuha yung ano na. Kaya yun, tinry namin na ano, mag, mag, maggawa, YouTube kami, punta nag, nag, yung kuya namin, yung ano, nag, uh, siya yung nag, ano talaga na tingnan sa YouTube, in, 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 kumbaga sa Bisaya, pag-iistabilihan namo kung paano
Oo,
Pinag-aralan.
talaga sa lutuin, ganyan.
oo.
Mhm.
So, hanggang sa ano, hanggang sa nakilala na, na-boom talaga yung ano, yung business.
Mm.
Kahit saan na dito sa ano, sa Mindanao, nakakaano na kami, nakakapunta na kami sa lahat ng mga festival.
Oo.
Actually, yung last last ano lang, last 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 week, three weeks ago, nanggaling din kami sa ano, sa Digos na festival. So maganda rin yung ano doon, yung feedback ng ano ng ng management, at the same time yung ano yung yung government doon kasi event kasi ng ano yun, kasi event ng uh, government dun sa Digos.
Mm.
Mhm.
Pinapapunta nga kami kasi may ano daw, may may gagawin ano, ah uh, ang tawag nito? Ah, uh, hindi, parang bigyan kami ng ano ba, award.
Oh, okey.
Hmm.
Kasi patok na patok yung sisig
Wow,
Wow.
doon sa ano, sa Digos.
mhm.
Pinipilahan talaga.
Mm.
Kayo kay kaya kayo nasa patok ngayon, kasi patok na patok ang inyong mga produkto.
Oo. <chuckles>
Ano ba 'yan 'pag nasa festival kayo buong araw, anong oras 'yan o twenty-four hours, paano ba?
Actually, hindi, hindi po siya twenty-four hours. Pag-start po yung uh, ano namin is uh, ten p, uh, ten A M kasi para at least yung mga ano, at least mga konti-konting binibili.
Mm. Mhm.
Ang start talaga ng ano talaga, yung opening talaga ng ano dito is four. four P M hanggang ano na yan, hanggang eleven or twelve midnight.
Mm. Mm.
Kasi marami kasing ano, marami kasing dumadayo from ngayon, for example lang dito ngayon sa Lupon, maraming dumadayo from ano, from uh, Mati City, from Pantukan, from uh, Maco, pumupunta sila dito sa ano sa Lupon ngayon kasi nag uh, ano sila, nagse-celebrate din sila sa araw ng Lupon, the same time festival din.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Kumusta naman ang preparation 'pag mga ganitong event?
Meron pa ba kayong time matulog o puro luto, puro trabaho na lang?
Actually, pag sa business din talaga, especially sa food, ah, yung tulog ng ano namin, yung tulog na ah, nararanasan namin is ano na lang, yung sakto-sakto lang, nakakatulog pa rin naman, ah,
Hmm. Oo. <chuckles>
Sakto na lang.
awa ng Diyos.
Oo. <laughs>
<laughs> Pero, pero pag once na nasa business na tayo, mostly ano talaga yan na uh, paano nakatutok talaga sa ano sa business kasi sayang kasi yung panahon, uh, opportunity na binigay sa amin ngayon dito ng government dito sa ano, L G U dito sa Lupon, sasayangin lang namin, sasayangin din.
Yan. Hmm.
So, kailangan talaga mag konting sacrifice kasi
Oo.
Mhm, mhm.
business naman to eh.
Mhm.
Mm, ayun.
Yeah.
Ayan, kapartner Kelvin, magkano po ninyo ibinebenta itong inyong mga produkto at bukod po sa sisig, ano-ano pa po yung iba ninyong mga varieties?
Ah, actually, ah, yung ano namin, pag dito sa ano, sa, siguro nakikita niyo man siguro yung prices.
Mm.
Ito, ah, sa, may ano kami, may, sa sisig namin, may pork, may chicken.
Mm.
So, binebenta namin siya ng ah, one ten.
Mm.
one ten, ano na yun? Ah, one twenty-five with egg na yun siya.
Mm.
Hmm.
With egg na yun siya, ah, sa sisig, ah, sa ano, sa pork and chicken. At the same time, kasi hindi naman lahat ah, gusto agad-agad kumain ng ano, ng, ng sisig. Meron din kaming ano, ah, Korean noodles na ano,
Ay, wow.
Ay, parang gusto ko 'yan.
yeah, Korean.
<laughs> Oo.
Yeah, may Korean noodles kami, may ah, lemonade, ah, le- lemon Yakult din kami para sa mainit na panahon.
Mm. Mm.
Pag nilalamig naman, may Korean noodles kami na nasuserve.
Mm. Baka naman may pa-sample ka diyan ka-partner Kelvin.
Ah, siguro pag ah,
Kaya bang ibiyahe sa eroplano? <laughs>
siguro soon, soon na ano, kasi yung goal din kasi ng ano ng D'KING Sisig is hindi lang dito sa Mindanao siya makikilala, kundi sa buong bansang Pilipinas.
Mm.
National
Ayun.
Wow.
At least may vision kayo 'di ba, in the next
Yun yung goal talaga namin.
Mm.
year or ilang years ba or months, 'di ba, nasa buong
Yeah.
Mm.
Pilipinas na kayo.
Mm, at soon.
Sa susunod live na kayo sa studio namin mai-interview.
Malay natin next year.
<laughs> Ayan.
Ah, sige lang. Soon, soon.
<laughs>
Doon sa mga gustong mag-start ng negosyo, ano yung parang pwede mong maibigay na tip na dapat karakter ng isang negosyante?
Ah, loading. Uh, ano, ano daw ulit yun?
Ano dapat yung karakter ng isang negosyante doon sa mga gustong mag-start ng business?
Sa mga gustong mag-start ng business, ah, ano lang talaga, unang-una, ah, maging, ano lang, ah, pursigido ka lang talaga sa ano, sa pag, ah, pag ano, pag-start ng business mo. Ah, hindi naman araw-araw no Pasko na yung pag magsisimula ka pa lang, agad-agad meron ng malaking ah, income. Ano lang talaga, yung tuloy-tuloy lang. Ah, ngayon malakas, bukas hindi.
Oo.
Tapos ah, sunod araw masusundan ng hindi malakas. Huwag talagang maano, huwag talagang ma-discourage.
Mm.
Tuloy-tuloy lang talaga. Kasi para sa future niyo yan eh.
Oo. Mm.
Kaya same time, be humble lang. Kahit anong sabihin ng mga ibang ano mo, kasi may, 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 di mo man din kasi maiwasan na may mga kasa-, makakasama ka na mga ibang ano, yung ah, nagtitinda rin, minsan nag-ano rin sila, ganun-ganon, et cetera, et cetera.
Oo.
Be humble lang talaga. Huwag pag maula, huwag magpapadala sa ano, sa negative. More on positive talaga.
Ayun. Eto.
Ayun, more on positive and tuloy-tuloy lang, laban lang.
Mm. Mm. Ayun, eto ka-partner Kelvin, maitanong din po namin 'no, kung paano niyo po pinapanatili yung kalidad ng inyong produkto sa kabila po ng pagtaas ng demand at lumalago na po ang inyong negosyo?
Mhm.
Ah, ah, ma'am, pwede po, po paulit yung ano, yung
Okey. Oo. Sige, eto ka-partner. Ang tanong ko po is paano po ninyo napapani- napapanatili po 'no, yung kalidad ng inyong mga products sa kabila po ng mataas at malakas na demand at lumalago na po ang inyong business?
paano namin, ah, paano namin,
I-maintain yung quality.
Yung quality ng inyong products po.
yes, yes, ah, hindi talaga namin, ano, yung, yung sa ano namin, sa pag-maintain namin sa ano namin, sa, sa product namin, hindi namin yan, ano, hindi namin yan siya, ah, tinitipid, yung ano namin, ingredients.
Mm. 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 Yun, oo.
Hindi rin, ah, yung sa, ah, sa amin, hindi, siyempre, nag, nag-ano ka sa sales, income, andyan naman yan.
Mm.
Pero hindi namin yun yung, hindi kami yung totally na nag-ano na, ah, yung para lang din sa sales, kundi yung
Hmm.
Oo.
para yung ano ba, yung, yung taste na maano, ma, ma, ma ano ng tao,
Yung satisfaction ng inyong customer.
satisfaction.
Mm.
Maba, mababalik-balikan talaga yung product namin.
Mm, oo.
Mhm.
Bahala na ng ano na ano medyo may pagod konti, basta yung ano yung quality at
Oo. Mm.
Mhm.
saka lasa ng sisig namin, hindi talaga malimutan yung uh, hindi talaga mal- makalimutan ng ano ng customers.
Mm. Tama.
Ayun.
Mm.
Hindi lang basta kita, kailangan masaya ang lahat,
Oo.
Oh.
Yes.
'di ba?
Oo.
Paano naman yung ano, paano naman yung mag-isip ka kaagad ng kita, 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 malaking income, pero yung katagalan hindi na bumabalik yung customer mo kasi ano, kasi hindi na hindi masarap yung ano mo, yung
Mm. Mm.
Mhm.
yung pagkain mo or yung, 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 yung ano mo, serve mo.
Mm.
So mas maganda talaga yung quality para yung mga customers na ano na makakatikim, babalik at babalik talaga sila. Ay, ito man yung ano, yung yung ano nga, yung sample lang dun sa Maliaga.
Mm.
Ay hindi, yung sa Digos. Sa ano, sa Digos, sabi niya, teka, parang kayo nasa ano, yung nasa ah, tawag nito sa may lugar din kasi sa ano sa Davao, sa Davao. Sa, sabi niya sa Buhangin, eh, sa Buhangin. Bakit kayo yung nasa Buhangin na ano na post? Ano ba yun? Ay, yes ma'am, kami po yung nasa ano. Kaya pala wala kayo doon, naghahanap yung ano ko, yung mister ko, na ano, kasi masarap na masarap yung ano niyo, yung sisig niyo. Ako, andito pala kayo sa Digos. Kasi balitaan ko yung mister ko na ganito, ganun, ganun. Ay ma'am, kung ay, okay, dito kami ma'am para ano, kasi in-invite kasi kami ng L G U dito sa Digos. So gano'n, parang gano'n din ba, parang ano na ano, hindi nakakalimutan, even yung husband niya, na ano na nasasarapan sa ano sa sisig namin.
Mm.
Mhm. Open din ba kayo sa mga deliveries? Pwede ba silang umorder online, paano ba?
Yes. Okay. Yes, pwede na. Actually, nasa page namin.
Mhm.
Mm.
Ah, uh, actually ngayon nag, nag ano ongoing yung yung pag ano na yung ma yung tawag nito?
Mm.
Binulto, ano Tagalog sa binulto? Yung binulto yung ano orderan, komisaryo
Ah, okey.
Hmm,
kumbaga.
Yung maramihan na order.
maramihan. Bulk order.
Maramihan na order. Oh,
Oo.
Hmm.
maramihan na order yung i-display nila sa ano sa like sa store nila, yung mga, parang ano, parang mga ano na mga frozen, frozen, frozen.
Mm. Frozen po siya ka-partner?
Yeah,
Okey.
Hmm.
yeah.
So, pwede rin pala gano'n.
Nag-start, nag-start na kami ng ganun.
So Okey. Magkano naman po kung may mga ano, mag-o-order po sa inyo ng frozen sisig?
Uh, Um, per pack po tayo is like sixty-five, ano, sixty-five per pack siya na mag-order.
Okey, mm.
Pero uh, depende lang din kung mas, kung marami yung ano, yung
Mm.
May discount pa.
uh, five hundred pack.
Oo, mm.
O, depende na yun sa ano, sa mapapa-, mapapag-uusapan.
Oo. Kayo po ba ay open na po for reseller at dri- distributorship po ng inyong mga products?
Open po kami sa dis-, uh, pag-distribute. Yeah.
Okey.
Then sa reseller, open din po kami.
Mhm.
Just contact us sa page namin.
Mm. Mm.
Makikita nyo naman yung page namin, D'KING Sisig Corner.
Mhm. Yung mga gustong maging reseller, tinuturuan niyo rin ba sila para may training, binibigyan niyo ng tips?
Okey.
O diretso na sabak?
Ah, actually, parang direct, parang diretso na kasi yung, yung nagre-reseller kasi sa amin ngayon, ano, ah, negosyante na rin sila.
<chuckles>
Ganon.
Hmm.
Kumbaga, siguro sa ano nila,
Sanay na.
Oo.
ayaw na nilang mag, ano, ayaw na nilang mag, ano, magluto-luto pa sila or mag ano, gano'n.
Mm.
Kukuha na lang sila para ano, ah, iwas ano, iwas pagod siguro, parang gano'n na lang.
Mhm.
Mm.
Diretso na. Ikaw ba ka-partner Kelvin, noon bang kabataan mo meron ka bang mga experience na or business-minded ka na ba noon o expose ka na sa pagnenegosyo, pagtitinda?
Diretso na. Um, kung sa business, oo, pero hindi sa food. Hindi kasi yung parent ko kasi, yung papa ko kasi, ano siya, ah, na nagmamay-ari ng ano, heavy equipment na ano, na, na shop, like, uh,
Hmm.
Mm.
Mm.
bulldozer, ah, yung mga backhoe, yun yung inano niya, yung inaayos niya, gano'n gano'n. Siguro na namana ko lang siguro yung ano, yung pagiging uh, business business ko, no?
Mm. <laughs>
<laughs> Siguro, ano, pero hindi lang sa, hindi siya sa food.
<laughs> Oo.
Ang mas, ang ano lang, is yung mama ko kasi, ano lang siya, uh, for me,
Mm. Mhm.
Mm.
masarap talaga magluto yung mama ko. Siguro, dito,
Mm.
Okey.
siguro makakapagsabi.
Doon ka nagmana o natutunan mo yung pagluluto?
Siguro nagmana na lang din siguro.
Mm.
Mm. <laughs>
<laughs>
Ay, natuto na lang din.
'Pag masarap daw magluto, masarap din kumain.
<laughs> Oo.
Yes, exactly.
Oo.
Ayan. Kapartner Kelvin, kamusta po yung customers feedback po?
Kaya ganun.
Hello, ayan. Kapartner, kamusta po ang inyong mga customers feedback? Paano nyo po tinutugunan yung mga negative feedback po?
Hello, hello, hello?
Ayan, kapartner.
Yes, yes, yes.
Ayan.
Marinig po.
Eh, so, kapartner, paano nyo po tinutugunan, no, yung mga customers feedback po? Like, yung mga negative feedback, paano nyo po ito tinutugunan?
Loading siya.
Kapartner Kelvin?
Yes, hello, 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 hello.
Opo. Yung tanong po ni kapartner Jillian is kunwari may mga negative feedback yung customer, paano nyo po hinaharap yung mga ganun?
Ayan. Oo, customers feedback.
Ah, wait lang. Ah, okay. Ah, at sa business kasi, normal kasi yung ano, yung feedback na ano, sinasabi nila na ano, ah, hindi ko na sabihin yung ano yung feedback nila.
Mm. Yes.
Basta may mga negative feedback.
Oo.
Ano lang, think positive talaga.
Mm.
Kasi, kagaya nga ng sinabi ko kanina na ano, sinasabihan ko din yung mga yung mga co-worker ko dito na ano, na na mga ano, wag lang talaga kayong magpadala sa mga feedback, ano, mga negative feedback. Kasi kung bibilangin mo yung feedback at saka, at saka yung positive na feedback, mas marami kasi yung positive.
Mm. Oo.
Kaya wag wag yun ang pansinin yung negative kasi ano lang, tapon nyo na sa basurahan nyo.
<chuckles> Tama.
Bahala kayo dun. Yung ano, yung positive, yung ano, yung positive yung tatanggapin natin. Kasi yun yung isa sa mga magbibigay sa atin ng inspirasyon na magtuloy-tuloy tayo sa ano, sa negosyo natin.
Oo.
Um,
Okey. Ayan.
Ayan, last message na lang kapartner Kelvin doon sa ating mga viewers, especially doon sa mga nangangarap na magkaroon din ng sariling negosyo.
ah, mensahe ko po sa lahat ng uh, nanonood ngayon uh, sa Pa-Talk dito sa uh, D Z A R Manila twenty twenty-six, uh, S M N I. Uh, ang mensahe ko po sa lahat ng mga gustong uh, magnegosyo, uh, go lang. Start lang talaga tayo na ano, be humble, bahala na yung anong negative na ipapaano sa inyo, paparinig o ipapakita sa inyo. Basta think positive lang talaga. Then, wag talaga mawala ng pag-asa kasi pag once nahihinto, maano ka, mahihinto, ma, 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 i-ano mo yung negative mo, walang magiging resulta yan. Kaya ano na lang, push lang talaga ng push para sa future niyo at future natin lahat.
Ayan, push lang ng push. Laban lang.
Yan ang push.
So maraming salamat muli ating po nakasama ngayong hapon ang manager ng D'King Sisig Corner, si kapartner Kelvin Birang. Sana po ay marami kayong natutunan.
Ayan.
Siyempre yung mga nag-i-start pa lang sa pagnenegosyo.
'Di ba yung iba isang, ah, isang ano pa lang sila, isang store, pero umiikot sila, mobile, umiikot sila sa iba't ibang events, mga bazaar, mga festivals. So pwede rin siyang isang, ah, option or idea para kahit papaano, kahit hindi pa kayo nagba-branch out, marami pa rin kayong source of sales.
Mm.
So yan po mga kapartner. Sa ating po pagbabalik, meron pa tayong isa mga kasamang special na panauhin. Time now is twenty-six minutes after one in the afternoon. Magbabalik po ang programang Patok, may oportunidad sa bawat katok.
Patok, may oportunidad sa bawat katok.
Huwag bibitiw, magbabalik ang Patok sa D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio.